For today's video ay pusit naman ang ating lulutuin. Kung sawa ka na nga sa inihaw, adobo, or calamares, subukan mo naman yung ganitong luto sa pusit. Para maiba naman, lalagyan natin ito ng sauce. Kung hindi mo pa nga natatry yung ganitong luto ay panoorin at isave mo na rin tong video na to. At dahil nga nagka-crave kami ni Chef sa pusit, pumunta kami sa market para bumili nito. Sakto pagdating namin may naabutan pa kaming available na pusit pero mas gusto sana namin yung mas malaki at kaya nga medyo tinanghali na kami ni Chef na gumising at pumunta sa market kaya ganito na lang kalalaki yung naabutan naming mga pusit. Nakalimutan ko kung anong tawag sa pusit na to eh, pero kung alam nyo pakicomment naman po. Pagkatapos ng malinisan at mahiwa yung mga pusit ay lalagyan lamang natin ito ng mga pampalasa. Naglagay lamang ako ng ginisa mix, garlic powder, calamansi juice, Worcestershire sauce, egg, pepper, at naglagay na rin ako ng flour. Pagkatapos natin mailagay yung iba pang mga ingredients at pampalasa sa ating pusit, haluin lamang natin ito ng mabuti hanggang sa mag-combine ng mga ingredients na inilagay natin at magpantay yung lasa. At ayan, okay na, set aside muna natin ito. Sa bowl, ilalagay ko lamang yung ating cornstarch and breading mix at dahil malasa na yung breading mix, hindi na tayo maglalagay ng iba pang pampalasa katulad ng salt and pepper. Sa breading mix naman po, depende sa inyo kung anong brand yung gusto nyo. Simulan na natin mag-breading, isa-isa na natin ilagay yung ating nahiwa at tinimplahang pusit kanina. At ayan, ito na nga yung mga na-breading natin ng mga pusit. Iset aside muna natin ito. Kanina ay nagpainit na tayo ng mantika sa ating pan at ayan, kapag mainit na mainit na yung ating mantika, ilagay na natin isa-isa yung ating mga pusit. Lulutuin ko lamang ito sa mahinang apoy at kapag golden brown na, pwede na natin itong hanguin. Shoutout po kay Ma'am Evelyn Manahan from San Rafael, Bulacan, Racy Cruz from Montalban, Rizal, Angie Calbonilla from Capas, Tarlac, Mini Concepcion from Batangas City, Saraki Ruzu from Kiblawan, Davao del Sur, and Jean Caballero from Oman. Maraming salamat po sa panonood ng aming mga videos. At pagkatapos nga natin maiprito lahat ng ating mga pusit, ay gagawa naman tayo ng sauce. Sa pan, paghahaluin ko lamang yung ketchup, oyster sauce, Worcestershire sauce, sugar, and hot sauce. Haluin lamang natin ito ng mabuti hanggang sa mag-combine yung mga ingredients na inilagay natin. Kayo na pong mag-adjust kung gaano katamis or kaanghang yung gagawin yung sauce. Mag-add din tayo ng water. Yung water inilagay ko sa empty bottle ng ketchup. Kapag nagluluto kayo, ganyan din ba ginagawa nyo? Nilalagay nyo yung water dun sa ketchup tapos aalugin nyo, saka nyo ilalagay ulit sa niluluto nyo. Para hindi sayang. At medyo nakukulangan pa nga kami sa anghang kaya nag-add pa kami ng onting hot sauce. At ayan, na-reduce na natin yung ating sauce. Ganitong consistency yung hinahanap natin. Pwede na natin ilagay yung ating mga napritong pusit kanina. Simulan na natin i-coat ng sauce yung ating mga napritong pusit. Yan, tinostos lamang ito ni Chef hanggang sa lahat ng part ng ating pusit ay makover na ng sauce. At ayan, kapag okay na, set aside muna natin ito at gagawa naman tayo ng sausawan. Sa bowl, pagsamasamahin lang natin yung mayonnaise, chopped garlic, garlic powder, Maglalagay rin tayo ng pepper and lemon juice. Pagkatapos ay haluin lamang natin ito ng mabuti hanggang sa mag-combine lahat ng mga ingredients na ilalagay natin at magpantay yung lasa. Put parsley on top. At ayan, ready na yung ating napakasarap na luto ng pusit na siguradong mag-e-enjoy at magugustuhan ng buong pamilya. At kung umabot kayo sa part na to at nagustuhan niyo po ang aming video, ay pakicomment naman po kung taga saan kayo para naman mapasalamatan po namin kayo sa aming mga susunod na video. Yun lamang po, maraming salamat. Enjoy!
Grabe.
Grabe yung sarap. Yung ginawa nating sausawan, nag-complement dun sa ating pusit. Perfect.